Narito po ang taya ng panahon. Ngayong araw po ng eleksyon, umiiral ang frontal system sa dulong Hilagang Luzon. Dulot po nito ang Batanes at Cagayan ay makakaranas po ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na makapagulan, pagkulog at pagkidlat. Ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay magkakaroon po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulong mga pagulan, pagkulog, pagkidlat, dulot naman ng easterlies o mainit na hangin mula sa karagatang Pasipiko. Samantala, pinapayuhan namin ang mga botante magdala ho ng payong, inuming tubig dahil sa inaasahang matinding init po ng panahon. Ayon po sa PAGASA, 28 lugar sa bansa ang maaaring makaranas ng mapanganib na heat index ngayong araw. Batay po sa heat index forecast ng PAGASA, posibleng umabot po sa 45 degrees Celsius ang damang init dito po sa Sangley Point sa Cavite City, Catarman sa Northern Samar. 43 degrees Celsius naman ang inaasahang damang init sa Echague, Isabela, San Ildefonso, Bulacan, Tayabas City dyan sa Quezon, Tanauan, Batangas, Legazpi City sa Albay, Juban dyan po sa Sorsogon, Pili, Camarines Sur, Roxas City, Capiz, Mambusao, Capiz, Dumangas, Iloilo, Butuan City, Agusan del Norte. Habang 42 degrees Celsius naman ang posibleng heat index sa NAIA, Pasay City, Laoag City sa Ilocos Norte, Dagupan City sa Pangasinan, Bacnotan sa La Union, Tuguegarao City, Cagayan, QB Point, Subic Bay, Infanta, Quezon, Coron, Palawan, San Jose Occidental, Mindoro, Puerto Princesa City, Palawan, Cuyo, Palawan, Masbate City, Masbate, Iloilo City, Guiuan, Eastern Samar, at Maasin, Southern Leyte.